Una, sinabi ko sa kanila, girls, that's why wala kayong social media kasi una sa lahat, wala pa talaga sa tamang age.
Tama yun. Kasi 18 and above nga eh.
Even yung gumawa niyan, hindi pinapagamit yung anak niya <laughs> ng early, di ba? Kasi alam nila yung possible danger ng social media. So, yan yung number one. Number two, sabi ko sa kanila, alam niyo na si mommy is showbiz before. Your papa is showbiz before. So, mahirap na may mabasa kayo ng mga content na hindi niyo naman magugustuhan and then hindi niyo kaya din i-approach si mommy about it. So sabi ko sa kanila, wag na lang muna. Tapos, when it comes to your classmates, kapag sinabi nila, talagang minsan kasi nagtatanong sila mga, ba't yung friend ko may ganito? Ba't yung friend ko ganyan? Pwede lang, pwede, pwede, pwede. Sabi ko, anak, kasi pwede sila kasi normal people lang din naman sila. Hindi ko din naman masisisi yung mga parents nila na hindi ko pwedeng i-compare yung sarili ko ng parenting to them. Sabi ko, sa ngayon, i-understand niyo muna si mama. Kasi may mga issues pa na hindi pa nasosolve. Tapos, I see to it talaga na lagi ko sinasabi sa kanila na kapag may mga tanong kayo or inis kayo sa akin, isipin niyo na lang, you're doing it for the Lord. Para hindi kayo mahirapan. Having a cellphone or yung ano nyo, access to your social media, sabi ko, privilege yan. So, huwag niyong hintayin na i-take away namin yung privilege niyo na yan as of now. Kasi sa totoo lang, hindi pa naman dapat sa inyo. So, yun lagi kong nilalagay sa isip nila.
Pero hindi naman sila na pero hindi naman sila nako-curious sa nakaraan, Lian. Siyempre sa daddy nila, tapos sa inyo, sa pinagdaanan mo sa showbiz. Pag nako-curious sila or hindi ba sila nako-curious, how do you deal with that?
Ako curious sila, syempre, kasi napapag-usapan sa school.
Tao lang sila eh.
Mhm.
Tsaka tinutukso talaga sila.
Oh, yun na nga kasi nga 'di ba? Tsaka ano yung hilig na Filipino community tayo, parang anak ni ganito, anak ni ganyan.
Oo, minsan pag-uusapan ng mga teacher, ganyan, tatanungin nung teacher,
Yun, minsan talaga yung
Wag yun, wag naman.
"Kumusta?" Hindi ba yung mga
teachers pa, yung
Ekis yung
gano'n?
masakit sa ulo.
teacher. Pag yung teacher na yung nag-uusap, ekis sila. Hindi dapat pinag-uusapan yun.
May gano'n, 'di ba? "How are you related to ganito, ganyan?"
Oo, ganun nga.
Hindi, oh, anak ni ganto, anak ni ganyan, di ba, Lian? So, paano yun? Paano pag ganun?
<chuckles>
Alam mo yung mga bata talaga, alam mo talagang minsan na-amaze ako sa kanila kasi may sarili talaga silang paninindigan.
Mature.
May sarili silang sagot, mature sila at their early age. Siguro hindi ko alam, siguro nakita nila kung paano ako, parang nakita nila yung hirap na pinagdaanan ko bago kami nakarating sa kung saan kami ngayon. Kaya pag may sinabi din ako, parang mabilis lang din nila maintindihan. Kasi alam nila eh. So pagka may ganun, ang sinasabi nila, ah okay, I know. I know lang lagi yung sagot nila. I know, tapos I don't want to talk about it.
Oh, eh, ano ngayon? Oo. Hindi kasi it's
It's good that they appreciate.
Ganun sila.
personal. It's personal, it's your boundary, and
Yeah.
Mhm.
it's none of your business.
Ganon. Stricta sila eh. Mas strict sila sa akin. Ganon sila sumagot.
Ang galing.
Sabihin talaga nila, I know and I don't wanna talk about it.
They appreciate your struggle and they respect you for that.
Oo.